Hello, good morning. Ito na naman tayo ngayon. Naglalakad na naman tayo sa mainit na syudad. Oh, humid. Grabe ang humid. Init na siya, humid pa. Parang puno ng gas. Ito yun ang lagi kong nilalakaran araw-araw. Ito yung building namin. Yan, dyan ako tatawid. Super hot. May bus. Tayo'y tatawid. Takbo. Para hindi tayo mahabol. Okay. Takbo. Go na ba? <laughs> I'm scared. Go na ba? Pwede pa bang tumawid? Wala! Nakakatakot. Tumawid. Nandito ako sa kagitnaan. Pawis na pawis. Ngayon ako pinapawisan na. Kasi humid kasi. Humid ang panahon. Kaya ito ngayon tayo'y tatakbo. Ewa, salamat Lord. Nakatawid rin sa araw-araw nating pasok sa trabaho. Araw-araw nating pagtatawid. So, kailangan nating mag-ingat lagi bago tayo tumawid kasi nakaka shock talaga, grabe. So now, nandito na po ako ngayon sa Nandito na po ako ngayon, papunta na sa clinic. Thank you Lord, nakatawid rin. So, for now, see bye. So, nasa thirteenth floor po kami sa Masaya Clinic. Okay, bye. Hello, good morning. Tayo ngayon papasok na sa trabaho.